Tara. Ay, visit. Hmm.
Naku, patay.
Tara. Sayang.
Oh, di ba? Ang galing.
Nasa tore kasi. <laughs>
Puro forma, wala naman sinabi.
Hmm, patay. <laughs> Nakulong ni Badang eh. Nilolo. <laughs> Hmm, ano, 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 ano. Oh, sige, oh. Oh, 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 oh.
Nakachamba. Mm.
Oh. <laughs> Sinasabi ko eh. Oh. Wala. Ay, si Badang, Badang, ano, nandyan, si ano. Yan, luluin mo.
Huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Patay siya. <laughs> Nalulo si ano, si Natalia. Tsaka, malaki pa naman mga daliri niya, ni Badang.
Gago talaga ito.
May Natalia, may Lilia, nagtitipaklong pre.
Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo.
Anong ng panglaban natin dito mga pre, ha? Teka.
Bilisan mo! Operation yung pupuntahan natin eh.
Mm-hmm. Magano tayo ngayon pre, mag...
Bagal-bagal mo kumilos, lahat naka-ready na.
Eto. Ay, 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 ay. Dito tayo. Sa roam tayo, roaming. Ito ang pinakamalupit na roaming pre, na Aulus Roaming.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Hmm, bugbugin natin itong mga to.
Sa bugbog ko, hindi ka tatakot?
A few moments later.
Hindi bakbakan ito mga pre. Hmm. Gulpin kagad natin ni kasama ko si Kari mga pre. Gugulpihin namin yung ano, makakalaban.
Tumigil ka! Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
Oh. Kami tatago dito. Gusto mo magulpe? Oh. Oh. Ito, kagaya nito. Boom. Oh, di ba? Patay ka agad, oh.
Wala pa.
Oh. Oh, sige, oh. Oh, wala yan. Oh, oh, oh. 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 Okay. Up. Up. Hmm. Ay, visit. Uy, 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 uy. Ah! Visit. Ako nadali.
Kasalanan mo yan, eh.
Hmm, yan, patay, ubos. Huh. Patay, malupit pa naman yan.
Ikaw dehin, ha?
Libre mo. Ay, nakatipak ko si Suyo. Wow, patay ka. Hindi mo kaya yan, Suyo. Ikaw ang mamamatay dyan. Oh.
Bright na bright ka talaga.
Sinabi na eh. Pinilit pa eh. Oh.
Wala yan. Sige, tira ka lang. Hmm. Gusto mo tumira sa puwet? Oh. Ah. Oh, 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 to. Ah. Uy, sayang. Naka, naka-flicker, ah, naka ano, naka-dash.
Ano yan? Palusot ka pa.
Advantage ng mga bagong hero ngayon. May mga dash mga pre.
Hindi totoo yan.
Kung wala yun ay, sure ball talagang patay sa akin yon.
Hindi, hindi. Bistado kita eh. Ha?
Sige. Sayang oh, hindi nabagsakan. Labasan na tayo nun. Oh, sige. Oh, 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 oh. Mamaya ka. Oh, patay. Uwi muna tayo, pre.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
A few moments later.
Dito tayo sa ano?
Ano?
Ayun na, bumibilis na yung attack.
The enemy has slain the turtle.
Oh, patay to. Ay, sayang.
Kala mo, ha?
Nakakaano kasi. Madaya itong suyo na to eh. Nakakatakas ng ganun lang ka-easy eh.
Ano yan? Palusot ka pa.
A few moments later.
Kaya kita, pre. Oo, oh, oh.
Hindi dahil sa'yo.
Hmm. Oh, lastik tayo taga-clear ah. Visit.
Hindi kumikibo, ah.
Tara. Visit. Hmm.
Naku, patay.
Tara. Ay, sayang.
Oh, di ba? Ang galing.
Nasa tore kasi. <laughs>
Puro forma, wala naman sinabi.
Hmm, patay. <laughs> Nakulong ni Badang eh. Ni Lolo. <laughs> Pag nagkaroon pa ako ng isang item pa, makulatan nito ng mga tawhanan ni Ron ba? Teka, mag- mag-push na muna ako.
Wag na.
Hindi tayo nakakabas, nakapagbasag eh.
Kanina pa.
Ang bilis nila, nandito na kaagad.
You destroyed a turret.
Visit.
Pabigat.
Ah, asar ay. Mamaya, mamaya, mali, matitikman yung ganti ng api.
Ulol.
Ito na, ito na, ito na. Ito na, ang ganti ng api.
Gawin mo.
Makitang ina kayo ha. Kanina pa kayo ha. Oh. Oh, asan na kayo?
Huwag mo akong popormahan.
Oh. Malalapit dito. Patay to si Balmond. Patay to, pre.
Kaya mo kaya?
Ito. Hindi ko tatantanan to, pre. Ay, visit.
Oh, ano, bakit?
May tao pala dito. Mm-hmm. Mm, ano, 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 ano. Oh, sige, oh. Oh, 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 oh.
Nakachamba. Hmm.
Oh. <laughs> Nasabi ko eh. Oh. Wala. Ay, si Bada, Badang, ano, nandyan? Si ano? Yan, luluin mo.
Huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Patay ka. <laughs> Nalulo si ano, si Natalia. Tsaka, malaki pa naman mga daliri niya, ni Badang.
Gago talaga ito.
<laughs> Sige. Oh, ano, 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 sinasabi ko sa inyo eh. Oh, patay na naman. Patayan. Oh. Kita niyo mga birada na ano, mga pinagtuturo ko kay ano, kay, kay ano, kay sino ba ito?
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
Hmm, akin na to, to. Gawin natin to. Oh. Oh, wala na to. Kanina kayo nang nanggugulo ha. Kami naman ngayon manggugulo. Oh, ano, ano, ano. Asa na? Oh, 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 ano, ano, ano. Oh, oh, oh. Tower lock to pre. Oh, oh, oh. Hmm. Oh, oh, oh. Oh, tower lock to pre. Oh, oh. Oh, kita niyo yan, oh. Wala pa nga akong kill eh. Mm, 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 patayan. Oh, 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 oh. Ay, visit ako patay. Kita niyo mga pre. Nasa mismong tore. Nambastos talaga pre. Oh, oh, nandyan pa yung kapre namin. Galing pa naman naglulo yan. Tapusin mo na yan. Ambulat ang ano, kupal. Boom! Patay.
Ang pinagmamalak mo, ikaw ang may gawa.
Oh. Grabe, kita niyo mga pre. Whew.
Victory!
Napaka-easy min.
Dahil sa wala siyang ginawa.
Ganun lang ka-simple maglaro mga pre. Pagka ganyan, relax-relax lang. Pag una kang inaapi, oh, sa huli, sa'yo yung ano, pinaka malupit na galawan.
Po.
Tamo, silver lang eh. <laughs> Grabe, tinuruan kong Esmeralda, ang galing na ya.